Alam mo ba, hanggang ngayon, marami pa rin nagtatanong kung paano ba talaga kumita ng pera sa Instagram Reel. At sa video na ito, i-share ko sa iyo yung tatlong strategy na I'm sure makatutulong sa iyo kung paano ka kumita sa Instagram Reel this 2024. Pero kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, ano yung strategy? Yung first is, dapat meron kang product or services na in-offer. So, hindi lang basta-basta offer lang. So, dapat nag-o-offer ka sa mga solusyon ng mga tao. Solusyon sa problema ng mga tao. So, once nahanap mo na yung product at services na yun, proceed ka na sa second strategy. Ano yung second strategy na ito? So, dapat is piliin mo yung video format na nagbabagay sa'yo. So, ano ba yung video format na dapat mong gawin? Before and after ba? Product demo ba? Product review ba? Or product details ba? So, once napili mo na ito, proceed na tayo sa third or last strategy. Ano ito? So, dapat gumawa ka ng script. Okay? So, hindi basta-basta lang na mag-put out ka ng mga video or content. So, ano yung script na ilalagay mo sa Instagram Reel, di ba? So, first, dapat hook. Meron kang hook. So, nakukuha mo yung atensyon ng mga tao. Kasi, aanhin mo pa yung information na ibibigay mo kapag hindi mo nakuha yung atensyon ng tao. So, next step, once nakuha mo ng hook nila, is magbigay ka na ng tamang information. Kasi malalaman din ng tao if hindi totoo yung sinasabi mo. And lastly, ito yung pinaka-importante, ito yung call to action. So magbigay ka ng information or call to action kung saan sila bibili ng product or services mo. Now, meron akong tanong sa'yo. Gusto mo ba malaman kung paano kumita ng 500 to 1,000 per day sa paglalaro lang? Take note, hindi ito sugal. So, dito is gagawin po is magpapares-pares ka lang ng mga fruits at saka vegetables. So once nagawa mo ito up to the level na gusto mo, nag-level up ka, kikita ka dito ng malaki. So, and the best part, this is free. Yes, free po ito, wala kang babayaran. So, paano ka maka-access dito? So, ang gawin mo lang is i-click mo lang yung link na sa description box below. So, kung meron ka nakuhang value sa video to, huwag mo kalimutan mag-comment down below. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.